Ito na nga, tapos na natin lutuin ang ating omelette. Dito naman tayo sa bacon. Yan. Try tayo ng bacon para sa mga bisita. Paborito yata nila to. <laughs> Yan. Dahan-dahan lang tayo. Ayun, sumabit na. <laughs> Sumabit pa yung bacon. Ang liit ng ano natin, kawali. Yung isang kawali naman, masyado namang malaki ito. Tamang-tama lang to. Ayan na. <laughs> Mainit na siya. Hayaan muna natin dyan. Umuusok na. Ito naman yung una nating niluto kanina. Punasan natin. Dapat pinupunasan natin kasi mamantika. Ilagay natin siya dito sa magandang lagayan. Lipat natin. Bising umaga, bising umaga. Ayan na yung bacon natin. Binaliktad na natin. Brown na yung sa kabila. Mas masarap ang bacon pag medyo crunchy siya. Ang sarap ng amoy. Yan, baliktarin na natin. 2 minutes to. 2 minutes, 3 minutes, luto na to. Yan, brown-brown na siya. Yan. Yan ang masarap sa bacon. Dapat sa bacon, yung medyo brown siya at saka crunchy. Yan, itong isa initin naman natin kay lumamig na. Yan, mabilis lang initan yan. Ito yashakoy natin. Bilis lang to. Masarap kainin ang bacon pag mainit siya. Kaya kailangan pagkakain na sila, tsaka na natin lutuin. Kasi pag lumamig na, hindi na siya masarap. Yan. Sige, tanggalan natin ng ano, mantika. Mukhang ang sarap. <laughs> Crunchy, crunchy. Masarap tong bacon na to kasi hindi siya maalat. May ibang bacon kasi maalat. Mahaba yung yashakoy natin, kaya hinati natin siya sa gitna. Ayan, time to serve na. Let's go!